Samantala, binisita ng Davao City Police Office ang dating tinitirhan ni Edgar Matobato, ang testigong humarap sa pagdinig ng Senado na nagsabing siya'y dating miyembro ng umano'y Davao Death Squad. Sa pagtatanong ng pulisya sa kanyang mga dating kapitbahay, sinabi ng mga ito na madalas na mapaaway si Matobato at ginagamit ang kanyang baril sa pananakot. Narito ang eksklusibong ulat ni Joy Gumatay.
Matapos sagutin ng D C P O o Davao City Police Office ang alegasyon ni Edgar Matobato na di umano'y sangkot ang kapulisan ng lungsod sa mga hinihinalang kaso ng pagpatay, agad na pinuntahan ng D C P O ang lugar na tinirhan ni Matobato taong twenty ten hanggang twenty thirteen. Sa pangunguna ni Police Senior Superintendent Michael John Dubria at sa paggabay naman ni June Apostol, isang retired intelligence officer ng Davao, naging matagumpay ang isinagawang preliminary background check ng D C P O sa pagkakakilanlan ni Matobato.
So, ang sa akin lang is I just want to be enlightened. Uh, what what what's his reason why he implicated Davao City Police Office officers sa kanilang mga activities before? If there is one one person that would answer for all the killings di, sa, sa Davao City, I think it, siya yon.
Nandito nga tayo ngayon sa Panacan sa Davao City at eksklusibo nating pupuntahan ang uh, tirahan ni Edgar Matobato taong twenty ten hanggang twenty thirteen. So kung ating oobserbahan yung uh, daan papunta sa bahay niya, makikita nyo, ito ay uh, meron lang silang uh, makeshift na tulay na ginawa ng mga residente dito at mapapansin natin, gawa lamang ito sa mga pinagdikit-dikit at mga pinagpatong-patong na kahoy. Dahil ang kanilang mga bahay dito sa lugar na ito ay uh, nakatayo sa bahagi ng tubig, ano? At uh, ito, malapit na tayo sa tirahan ni Edgar Matobato. Ayon sa mga residente, ito, ito nga partikular na lugar na ito nagawa sa kahoy ay ang kanyang tinirhan sa loob nga ng tatlong taon. At ayon nga sa mga nakatira dito, hindi gaanong maganda ang pakikitungo sa kanila ni Edgar Matobato. At siya nga ay uh, nakasuhan, nakagawa siya ng krimen, kaya nagawa niyang ibenta itong lugar na ito para maibel ang kanyang sarili. Ayon sa ilang residente na nakasalamuha ni Matobato ng tatlong taon, medyo madalas umano itong mapaaway dahil may pagkamayabang. Kapag rin daw nalalasing ito, rumuronda ito sa kanilang lugar ng nakasandong itim, nakashorts at nakabalandra ang kanyang kalibre kuwarenta y singkong baril.
Ay, wag kang ganyan. Sino mang ni matakot sa kanya? Nga para may, ang pulis wala mang armas, siya ma, ar, takot ang tao.
Mayroon ring hindi naniniwala sa mga pahayag na binitawan niya sa pagdinig dahil di umano ito angkop sa pagkakakilala niya kay Matobato.
Puro kasinungalingan lang sinasabi niya kasi kung totoo talaga siyang ano, tirador, ba't di niya tinira si Berbo nung binig, binugbog siya ni Berbo? Ba't siya, ba't pa Oo.
May away talaga sila ni Verbo.
Kasi illegal yung pagpadakip ng droga niya eh. Para illegal pagpadakip ng yung parang nilalagyan lang pag galit, may galit siya sa isang tao.
Ano, ano ibig sabihin? Ano, ano, ano? Ginagamit niya yung droga.
Oo, para mada- mahuli yung ano.
Okay, ganun yung technique niya.
Oo, yan yan.
Pagkatapos ng ilang oras na paglilibot sa Panacan, kinumpirma sa atin ni Director Dubria na pinag-iisipan na nilang bisitahin rin ang ilang pang lugar na tinirhan ni Matobato upang patuloy na maungkat ang kanyang tunay na pagkakakilanlan, hindi lamang para sa impormasyon ng D C P O, kundi lalo't higit para sa publiko.
Ipinahayag ng Armed Forces of the Philippines o A F P na hindi naging miyembro ng Philippine Army o C A F G U ang humarap na testigo sa Senado kahapon ukol sa extrajudicial killings na si Edgar Matobato. Wala rin umano sa intel records ng A F P ang sinasabi nitong international terrorist na nagngangalang Sali Makdum. Ito ang balita ni Brian De Paz.
Hindi totoo na naging sundalo ang nagpakilalang naging miyembro umano ng Davao Death Squad na si Edgar Matobato. Ito ang pahayag ng Armed Forces of the Philippines matapos banggitin kahapon ni Matobato sa Senado na siya'y naging miyembro ng C A F G U o Citizen Armed Force Geographical Unit. Ang C A F G U ay Irregular Auxiliary Force ng A F P. Nagsagawa mismo ng pagsisiyasat ang Philippine Army at pinabulaanan ng pahayag ni Matobato.
Based from the records of the Philippine Army, uh, there is no uh, Edgar Matobato in their records, whether as a regular Army personnel or has been an Army personnel or a member of the C A F G U.
Ayon sa protocol ng A F P, kung aktibong sundalo si Matobato ay agad nila itong malalaman dahil kinakailangan muna itong mag-abiso na tatayong testigo sa investigasyon ng Senado. Ayon pa sa A F P, walang Sali Makdum na terorista ayon mismo sa kanilang intelligence records.
With regard to me, uh, one Sali Makdum, we have verified our records. I have just consulted with our uh, personnel and office in charge of files like this. Ayon sa kanilang record, walang pangalang uh, Sali Makdum sa listahan ng mga sinasabing terorista na nasa sa ating records dito sa Pilipinas or sa Philippine Armed Forces.
Wala pang natatanggap na imbitasyon ng A F P mula sa Senado upang ipahayag ang kanilang ginawang beripikasyon sa mga sinasabi ni Matobato. Ayon kay Colonel Arevalo, walang demoralisasyon sa mga sundalo ng bansa dahil lamang sa mga bintang ni Matobato sa kanilang Commander-in-Chief na si Pangulong Rodrigo Duterte.
Hindi tayo naapektuhan at hindi tayo dapat maapektuhan kung anong lumalabas dun sa hearing, sapagkat meron tayong mas importanteng laban na kailangang ipanalo, may importante tayong gawain at obligasyon na kailangan magampanan, at yun ay ang panatilihin na ang kaguluhan ay makonfine lamang sa Mindanao at hindi na ito kakalat sa ibang bahagi ng ating bansa.
Kasalukuyang pinuntahan ng uh, mga operatiba ng Davao P N P ang tahanan ni Edgar Matobato upang obserbahan ito. Naroon ang aming kasamang si Joy Gumatay. Makakapanayam natin via phone patch. Joy?
Yes, Audrey, nakikita natin ngayon ng uh, police car no, na sinusundan natin. Tayo ay papunta ngayon sa lugar na tinitirhan ni uh, Edgar Matobato, ang uh, pinakahuling testigo na lumabas na doon sa ating uh, pagdinig sa Senado patungkol pa rin sa mga hinihinalang kaso ng extrajudicial killing. Kahapon ay uh, nabanggit sa ating ni uh, Matobato na di umano'y sangkot ang ating kapulisan nga sa mga kaso ng pagpatay dito sa lungsod ng Davao. At uh, bilang uh, reaksyon nga o uh, aksyon na isasagawa ngayon ng D C P O, layon nilang uh, alamin ang uh, kredibilidad nitong taong ito na humaharap no, sa libo-libo, sa milyong-milyong Pilipino at uh, nagpapahayag ng impormasyon patungkol sa pagdinig. At uh, nauna na ngang ipahayag kanina sa ating uh, Police Senior Superintendent uh, Michael John Dubria, ang uh, City Director nga ng D C P O, na mariin nilang pinabulaanan itong alegasyon na binanggit ni uh, Matobato sa Senado. Aniya, wala namang ebidensya na binanggit o ipinakita itong uh, si Matobato sa kanyang ipinahayag, kaya naman na uh, hindi na nila ito uh, sasagutin pa, bagkus uh, para sa kanila ito'y isang malicious, malign and uh, prejudicial statement lamang. So uh, kanina nga rin matapos ang ating uh, live interview sa kanya dito sa P T V News, ay uh, inimbitahan niya tayo exclusive na matunghayan itong isasagawang uh, background check dito kay Matobato isang araw matapos siyang humarap sa publiko kahapon. Kasama rin natin dito sa police car na sinusundan namin liban kay uh, Police Senior Superintendent yung nabanggit na superintendent kahapon ni uh, Matobato na si Tony Rivera. At sa maikling panayam nga namin kahapon kanina kay uh, Rivera patungkol pa rin sa sinasabi sa kanya ni Matobato na di umano'y sangkot siya sa mga kaso ng pagpatay, aniya kaya lamang siya kilala nitong uh, si Matobato ay dahil uh, miyembro nga siya ng P A O T F, no? Pero hindi raw siya sangkot sa kaso, kaya naman mariin niyang pinabulaanan ito. Pero hindi na lamang siya humarap sa media dahil aniya malicious statement lamang yon at isang ito ay uh, tunay na aligasyon lamang, kaya hindi na nila ito balak palawakin pa.
At uh, itong lugar na pupuntahan natin ay uh, ilang minuto lamang ang uh, layo mula sa Davao City Police Office, tulad na rin ng uh, ipinahayag o ikinuwento sa atin kanina ni uh, Police Senior Superintendent Dubria. Sa bahay ni Matobato, meron rin raw tayong kakausapin na ilan sa mga kababayan, mga kapwa Davaoenyo ni uh, Matobato, ilan sa mga di umano'y binantaan ng buhay nitong si Matobato. Dahil ito raw si Matobato ay uh, talaga namang uh, madalas talagang nasasangkot sa gulo dito sa Davao. Ani nga kanina ni uh, Dubria ay uh, nakulong na itong si uh, Matobato noon, ngunit nagkar- na, na-bail lamang kaya siya ay nakalaya. So ngayon, uh, lumutang na namang muli itong si uh, Matobato dahil nga sa naganap na pagdinig. Ngayon, ang layon ng D C P O ay talagang buksan ang uh, isipan ng publiko dahil nakikita naman natin na nalilito na ang ating mga kababayan kung sino nga ba ang dapat paniwalaan, ano nga bang impormasyon ang kanilang dapat paniwalaan patungkol dito sa mga hinihinalang kaso ng extrajudicial killings, kasi hindi nga biro yung mga natatanggap na impormasyon ng D C P O, sinasabing sangkot ang dating mayor o alkalde ng Davao na si Rodrigo Duterte na ngayon ay presidente na ng ating bansa. Gayon rin ang kanyang anak, ang Vice Mayor Paolo Duterte. No, so yun ang nais nating uh, alamin, no, kung talaga nga bang uh, merong kredibilidad itong uh, si Edgar Matobato sa mga bagay, sa mga impormasyon na lumalabas sa kanyang bibig. At uh, kahapon rin, no, matapos ang uh, pahayag niya, ay agad namang sumagot si uh, Vice Mayor Paolo Duterte. At sabi niya, hindi na lang siya magpapaliwanag pa, hindi na siya palalalimin pa o uh, palalawakin pa yung pagpapaliwanag kasi hindi naman talaga ito totoo at ito ay isang uh, alegasyon lamang yung sinasabi nga siya ay gumagamit ng droga noong siya ay nag-aaral pa lang di umano sa Ateneo de Davao raw, no, na impormasyon namang pinabulaanan dahil hindi naman talaga doon nag-aaral itong ating uh, Vice Mayor Paolo noong siya ay uh, isang uh, undergraduate student pa lamang. So nakikita nyo, uh, naka-convoy pa rin tayo sa ating uh, D C P O. Tinanong nga natin kanina si uh, Police Senior Superintendent Dubria kung hanggang anong oras ba itong isasagawa nating uh, background check at pagbisita. No? At aniya, depende raw sa mga taong uh, kakausapin natin, depende raw dito sa sitwasyon na maaabutan natin. At uh, tila malapit na tayo sa ating uh, pupuntahan, no, Audrey. Tayo nga ay lumiko sa isang uh, medyo masikip na eskenita. At ito na di Di umano, yung uh, malapit na di umano dito sa lugar na ito, yung uh, residence ni uh, Matobato. At hindi natin alam kung uh, maaabutan ba natin siya dito. Hindi natin alam kung sino yung uh, unang haharap sa atin. Kaya yon ang dapat natutukan ng ating mga kababayan, no? Lalo na yung sa mga interesado talaga na malaman ang katotohanan dito pa rin sa kredibilidad sa kung sino nga ba talaga itong si Matobato, kung siya nga ba ay uh, nararapat, no, na magsilbing testigo sa isa sa pinakamatinding issue na kinaharap ngayon ng ating bansa, ang mga hinihinalang kaso ng extrajudicial killing. At uh, ngayon, Audrey, ay uh, nakikita natin, no, bumababa na ang ilan ang ating mga kasamahan mula sa D C P O at tayo nga ay bababa na rin at sasama sa kanila upang malaman natin kung uh, ano nga ba talaga itong uh, ating hinaharap.